Magandang araw sa inyo mga Lods. Ngayong araw ay kagigising lang natin. Iinom tayo ng maligamgam na tubig. Yan. Tapos, mainit siya. Haluan natin ng normal na tubig. Yung kaya na nating inumin. Ipaso yung ating lalamunan. Alam niyo ba, Lord, na ang pag-inom ng mainit na tubig o maligamgam na tubig sa umaga ay napakaraming benepisyo nito, Lord, sa ating mga katawan. Ngayon, alamin natin kung ano ang mga benepisyo na makukuha natin sa pag-iinom ng maligamgam na tubig sa umaga pagkagising. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga ay naglilinis ang digestive system. Yan mga lods. Pangalawa, pinapaganda ang metabolism. Nagpapagaan ng kabag at bloating sa ating mga tiyan. Tumutulong din ito mga lods sa blood circulation. Nakakatulong din sa uh, detoxification. Maganda para sa balat, pamparelax ng anti-stress. Nakakatulong din mga lods sa pananakit ng lalamun- lalamunan. At nakakatulong din sa pananakit ng lalamunan. At ito ang mga tips mga lods sa pag-inom ng maligamgam na tubig. Isa hanggang dalawang baso lang sa umaga. Okay mga lods, na nababasa na natin o nalalaman na natin ang mga benepisyo na makukuha natin sa maligamgam na tubig. Kaya huwag niyong kalimutan mga lods, pagising niyo sa umaga, yung wala pang laman yung tiyan niyo, uminom kayo ng maligamgam na tubig. Dahil nakakapagbigay ito ng uh, kalusugan sa ating katawan. Number one na dito yung uh, pandetox siya o panglinis sa ating mga ano, kasi sa umaga acid yung meron dyan eh sa ating tiyan. Kaya lagyan natin ng tubig na maligamgam para uh, mailabas niya yung acid. Sana may natutunan kayo sa aking video. Huwag niyong kalimutang i-follow ang aking uh, video mga lods at ibahagi sa iba. Maraming salamat.